Okay. Okay. Mag-isa lang ang mama, kaya dapat behave ang baby. Ay, chi naman behave na talaga ang baby. Okay. Imulat mo kasi mata mo. Hoy, konti pa. Hoy. Okay, very good ah. Hindi na ako pinapalagan ng baby ko ah. Maliligo si Andre ngayon, ha? Okay? Oh, hindi pa tayo tapos. Halika rito, bunso. Isa pa, isa pa. Hayaan mo sila doon sa labas. Hayaan mo sila ron. Hayaan mo sila. Patong dyan, patong. Tingin daw yung isang mata. Ay, so naman, bakit ka ba nagluluha? Siguro may ano na naman dito, may buhok. Hindi ko makita eh. Ayun. Ayun. Bunso, teka lang. Tingin daw. Ha? Wait lang. Opo! Wait lang, China. Aanak ka na ba? Magiging kumadrona na naman ba ang mama?
Additional job.
Op, ayun na. Op, isa na lang, bebe. Okay. Very good. O, tata, punas, punas, punas. Tata, tata, punas, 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 punas. Good job, kiss. Galing naman ng baby eh. Suklay na, suklay na. Dali, para matapos ko na. Ayan, natubo na yung buntot ng baby eh. Hirap mo mag-shred.